In-announce po sa school namin kung sino pong willing mag-volunteer na mag-tutor po sa Tara Basa.
Maliban po sa financial assistance, kasi ako bilang education student, gusto ko ng opportunity para ma-develop na rin po yung teaching skills ko.
Pangarap ko rin po kasi talagang magturo sa elementary. Kaya ginrab ko na po yung opportunity na ma-experience makapagturo sa mga bata.
Itong programa ng DSWD, hitting two birds with one stone na hindi lang basta natututukan itong mga mag-aaral, nabibigyan ng compensation yung mga tutor at yung mga magulang din.
Parati ko pong ini-explain sa kanila kung gaano kalaki po yung role ng parents, na hindi dapat inaasa sa mga teacher ng bata yung kakayahan ng bata sa pagbabasa at pagsulat.
Nakatulong po siya sa akin para mas ma-improve ko rin po yung sarili ko, kung paano sila kausapin, paano ko kukunin yung loob nila.
Na-excite nga po ako nung inassign ako sa YDW kasi inisip ko, hindi lang para sa mga magulang, kundi para sa akin din po, bilang magulang din po ako. Ang ganda po kasi ng module, ng Tara Basa.
Ang bawat session talaga ay karanasang tumatatak sa akin.
Hindi natin mapipilit yung bata na matuto po agad. May step-by-step process po talaga.
Binibigyan ko ng tuon yung mga salita na hindi talaga nila alam basahin at nababasa nila ng tama. Sobrang nakakataba po ng puso yung ganong mga pagkakataon.
Nakatulong ba ang Tara Basa na makapagbasa ka?
Opo, unti-unti na ako nakakabasa tapos bumilis po ako sa pagsusulat tsaka pagbabasa.
Ano yung mga halimbawa na nababasa mo?
English.
English? Ano pa?
Tagalog.
Napakaganda po ng feedback ng mga magulang. Napakalaking tulong daw po talaga ng Tara Basa, Nanay-Tatay session.
Yung natutunan ko dito, sinasama ko na rin po sa bahay.
At saka nagbago ako dahil sa Tara Basa. Ganito pala yung nakukuha mo sa school na ang dami ko pong natutunan. Promise.
Thank you rin po sa DSWD dahil meron po silang ganitong programa.
Na hindi lang po sa amin nakakatulong, kundi sa mga kabataan din po na hindi pa kayang magbasa, pati po sa mga magulang.
Congratulations po sa DSWD kasi napakaganda po ng programa ng Tara Basa. Yung tulong din po nilang financial na binibigay po sa mga estudyante at sa mga magulang din po na uma-attend ng Tara Basa.